Hepe, hepe! Ay, kaya naman ako
Tayo, pito. Kunya to? Oo. Lima, pito. Di tayo. Ha? Ano? Oo, oh, pwede na tayo dyan sa gilid. Tara. Oo.
Akin ito ako doon.
Lima, pito, kaya na yun. Ang sasakala natin, bubutasan. Ha? Wala kami. Dapat banda rito eh. Di ba butas? Alpha! Alpha.
Saan kayo bubutas?
Dito, Chief. Pumapunta dito. Dito. Oo.
Kaya nyo?
Oo. Ano, Chief? Sige. Dito sa'yo, ito sa'yo, Chief. Yan, natin. Tara, lahat na yan.
Ilan?
Yan, lahat na yan. Dalawa lang to. Ay, sabi nyo pa. Tama ba ako rin? Ilan ba na nakalatag? Ilan yung nakalatag?
Anim.
Ay, oh, yun, pwede na yan.
Baka kailangan.
Hindi nga, boss, meron doon. Oo. Diretso ka na. Sige. Oh, ako muna to. Ito, ito na yan, oh, dulo rin. Bitawan mo na to. Oh, makikita lang, oh. Ha? Alpha, ha? Aha. Ah, Chief, gaganon kami sa kaliwa. Ay, ito pala. Doon ako nakatingin sa naka-gray. <laughs> Kasi papasukin namin to, yung may yero dito sa may kaliwa. Up, up! Renz, wala na rin! Ano? Ano? Hindi pa pwede ah. Meron na. Okay, okay na. Thank you.
Ano? O, bukas ako ito, pwede. Pinabuksan ko na. Pinabuksan ko na yan. May daan dito tayo. Diyan, diyan, diyan.
Pabukas! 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 Pabukas na lang na daw po!
Ah, binuksan na. Katubig lang to, tol. Kaya natin to. Chief, kaya pa yun sa'yo?
Lumag ka dyan, uy!
Tubig! Kain na ito. Kaya ka na.
Ariel!
Dito ba tayo? Gilid na tayo. Ano pa si Marian
Babae.
Ha? Hindi, sabi tayo, sumisigaw ano. Ay!
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Sobra-sobra na tayo.
Ha?
Sobra yung linya natin, kailangan. Ayun na, oy! Boy!
Makatubig lang to. Ang ganun ang laban natin.
Bubong nyo!
Ano, boss? Boss, ayun na. Sige, ayan na, magkakaroon na. Ayun na. Ayun na, boss. Buksan mo lang yan. Tapos mo na ka. Boss, yung kaliwa ah. Ayun, yung kaliwa oh. Ayan. So, boss, oh, kaliwa. Tol, kaya pa? Tol, kaya pa? Pre! Pre! Tol, kaya! Kaya pa ba, boss?
Okay na po ba yung
.
Ayun na tayo dito.
Ha?
Mabungad tayo.
Rap, balik ka muna, Rap. Pasok ka muna sa loob. Pasok ka muna sa loob. Para safe.
Ano na? Tayo, di tayo.
Hoy, tingnan nyo ilalim nyo ha!
Ay, sir.
Yan na, kamusta?
Ito, hina eh.
Oh, mahina yung tubig, lambot.
Oo. Doon kami kay ano yung pangalan? Yung sa US na truck.
Ayun.
Youth ba yun? Youth, oh.
Yun, oh, yun. Pula.
Oo.
Oo. Baka marami nakakabit.
Hindi, wala. Kami nga lang eh.
Mahina.
Babayin niyo muna ang dalawa, Brad. Yung sabi mo pa, request lang ng konti sa Alpha. Balikin dito.
Ay, mo lakasan ka mo. Kasi nga pa, hindi lumabas ka mo yung apoy.
Balikin dito. Sa sobrang haba ng linya, hindi na umabot ka mo. Pasuyo lang. Ingat, ingat dito, ingat. Oh.
Hindi, okay lang mas. Okay, okay dito.
Ay na, matanda na tayo. Wala tayo
Hey boy, yung baba nyo ha! Ah, boss ako. Lapit ako. Assist ako. Boss, konti. Daan ako. Ah, na. Lapit ako. Para makuha natin to.
Shower mo lang, shower mo lang. Papasok natin yung usok. Wala, talo tayo. Talo ko pa, pre. Ah, pre, baba natin, eh.
Ito
Wala, mahina. Ah, yan na. Puta na.
Atras lang.
Sige.
Ay na,
Ah.
Para bumagsak na. Para bumagsak na to.
Tubig! Bagsak na yung mga ano. Pero itong baba, baka madami pa itong bahay nito eh.
Lang dito mo lang kakainin yung baba dito.
Kaya, patay tayo.
Check mo yung baba.
May tao doon, may punta sa baba.
Dito sa baba.
Ay, may tao sa baba. Ay, may bumabomba doon. Oh.
Sige, sige.
Natuwa pa naman ako.
Eh. Mali pala eh.
Hindi.
Isip pa. Lamigin lang area natin, pre.
Okay, okay. Ayun, malakas na. Ayan. <laughs> Sayang.
Problema sa firefighting
Sayang.
water.
Dapat ito masok sa ito.
Wala nang may linya sa baba? Ako lalabas. Kausapin ko.
Ay pa!
Dito.
Red?
Oo, sa baba.
Ano ba na?
Oo. Anim. Hindi kasi expect namin, papasok pa kami sa loob eh.
Wow.
Eh, nagpapasok dito ako ngayon, sa bahay na to.
Sana lang pwesto.
Oo.
No pressure!
Vantage point na rin, pre.
Oo. Tutusin ko natin lahat ng tubig mo kasi bago pumunta sa kabila.
Ah, dito, mahirang to.
May nakabutas na. May naka-hydrant naman kami sa kanto.
Ano, gabi sobrang init na.
Kayo ba sa supply sa'yo? Yung hilera, pero yung hilera na yon, yung hilera na yon, yung pala eh.
Nakakonect na kami sa control.
Kuha na natin to.
Wala to, safe na to. Kasi okay na itong bahay na to.
Oo. Kaya, Ram. Ayan.
Tao na dito, may tao na.
Yung, kala ko hindi na nakikita yung kaliwa niyan. Laki. Ayan na.
Dito, dito lang, dito sa butas lang, sa butas.
Ayan na.
Tao dito, may tao sa butas.
Angat mong konti, angat mong konti. Ayan. Sa taas, boss, sa taas. Tingala, tingala. Wala na naman.
Kaya, sa loob lang, dito. Tao lang dito.
Ha? Dito. Ayan, okay na yan. Tao, may tao dyan, may tao.
Bagsak na dito eh.
Malayo pa pala.
Tara ba tayo na?
Oo.
Sa baba natin
Ano sabi? Mahina talaga pressure niya?
Parang ay iba makina ng ano, di ba?
Ano sabi?
Pinalakas ang ano.
Ano sabi niya?
Yung tubig ng pwede. Yung daloy ng tubig. Naputol-putol.
Kaya nga eh.
Ewan, parang yung doon sa pinesto natin na ate pakaliwa kanan.
Hindi, sapungan natin lahat ng tubig eh.
Oo nga, yung doon naman sa ano, parang yung may kanan kaliwa na.
Oo.
Na, doon na natin. Kaya yung napupunta kayo, nabibitin.
Rap, rap, halika rap! Pala eh. Hindi tayo abutin yan.
Sa building lang. Sa building. Okay yata ito yung natin eh, no?
Oo. Ganda pa naman yung pwesto natin. Talo lang sa tubig. Oh. Ha? Oo, lalo kanina. Hindi, maganda rin kung kaya may tubig tayo. Ito, ang ganda ng laban dito.
Kaya ngayon nilapit ako eh. Para kahit paano mabasa eh. Ayan, malakas yan. Ayan, babad mo lang dyan. Ganyan lang. Baba mong konti rin para maabot mo yung apoy. Ayan.
Babalikin loob.
Tawag flashlight.
Babalikin loob.
Ha?
Babalikin loob.
<laughs> Taas lang tayo.
May tao, tao, tao.
Ayan, dito ka. Ayan, ayan, ayan. Dito ka. Ayan. Upo ka lang. Oh, yung baluktot na yung uso. Upo ka lang rin.
Tropa, mama meron na rin.
Ayan, tingala lang. Ayan. Oh, may apoy ulit yung box eh. Parang ang taas ng apoy doon.
Kabila.
Oo, no?
Mababa siya. Parang rice terraces.
Ah.
Ano sa bungad si ano? Matuyo.
Renz, upuan mo na lang.
Ha?
Ano na yan eh?
Nasa tayo?
Swak na yan eh. Mm. Ayan, ganyan. Gardening lang, gardening.
Hindi bago kanina. Sabi ko, saan ganun?
Saan?
Tuloy natin. Alam ko si Ayan nag-drive.
Kasi,
Uy, hindi lang biminom.
bagal pa yun.
Uy, hindi.
Mabagal pa yun yung kay Jose na yun.
Bago.
<laughs>
Tayo, malakas na kagad.
Ha?
Malakas na kagad.
Alin? Tubig, oo. Pero okay na rin, boss. Nasagip natin tong bahay. Nakaka-frustrate pag nakuha sa atin to. <laughs> Kaya,
Wala na, malakas na malakas tubig natin kanina.
oo, boss. Baka kahit yan, di inabot.
Wala to.
Feel ko nilalapitan to eh. Kasi ito, ay, ha?
Bago, dapat pa-face nito tayo. Kasi nagsasuggest ako, sa akin, nasa akin nagsasuggest.
Oo.
Okay, tapos try mo. Eh, sabi niya,
Andiyan pa yung tubig sa gilid? Andiyan pa yung tubig, Ram?
Pinuputol nyo na?
Chip, oh, tubig. Ito, Dante, oh. Ay, ano, madam. Ulo, ulo, ulo. O, ulo. Yan. Ito, ano? Ulo. Oh, tubig. Hindi, dyan mo na lagay. <laughs> Talo na naman. <laughs> Anong brigada kayo? Ay, Emerald. Ganda pa nga ng pwesto natin, eh, no? Strategically, eh. <laughs> Ano, kung malakas-lakas tubig, boss, baka nababa pa natin yun. No? Ito, nakababa pa tayo dyan. Ha? Hindi na, eh. Nandun ako si Ram. Ha? Friends! 5 minutes! Salubong na tayo, ha? 5 minutes, salubong na tayo.
Sige, sige, sige.
Aray, putang ina mo. Sasalubsob pa.
May bilin pa ako na.
Okay, boss. Okay na to, tay.
Okay na?
Oo.
Okay, salamat. Thank you.
Saan ang daan? Pabaan?
Tao pa doon?
Meron pa po.
Rani?
Ah, ito pala 100.
Ano?
Aha!
Dala mo na naman yung GoPro ni, ano, Milan.
Meron! Siyempre. Para makakuha natin yung mga kagwapuhan nyo.
Tuloy ko kaya vlog ni Milan, no?
Ay! <laughs> Ayun mo yung flashlight ko. Ayun. Ito, patay mo. Hindi ko makita. Ayan.
Andito, oh. Sa likod siya pumipindot eh.
Ayan. <laughs> Ram, saan duktong? Saan duktong nan? Ha? Ito to, kasi ito. Ah, saan nakaduktong? Sino Mila? Yun. Sige, sige.
Kasi ka, okay lang. Pabababain ko pa yung tubig. Quezon, thank you!
Sige, sir.
Alba, okay na! Nakatapakan ko ito. Palabas mo muna yan.
Bale ano? Uy! Balita! Baka na!
Ay ka! Saan ka na?
Thank you.
Kaya niyo tulong?
Okay na, Chip.
Okay na?
Okay na, oh. Okay na. Ito na lang. Chip, Quezon. Thank you.
Okay, thank you, thank you.
Thank you. Chip, thank you. Chip, thank you. Thank you, thank you. Ano araw? Marami lang sa'yo. Tatlo.
Saan nyo na haba?
Sakto, ano eh. Okay.
Saan ka ba napupunta? Yung nandito na sila lahat, oh.
Eh, galing nga ako doon, nangingi ako tubig eh.
Ayan, oh, tubig ko. Bumili nga ako, diba sabi sa'yo, bibili ako. Ayun pa ko eh.